Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Alam niyo girls, ipakita niyo kaya sa akin kung paano kayo mag-practice. Kasi feeling ko, hindi kayo gumagalaw dyan sa likod. Pakita niyo sa akin. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Maya, ikaw yon. Ang tigas ng katawan mo. Taasan mo yung talon mo. Ang iksi kasi ng skirt ko. Kapag tumatalon ako, nakikita na yung panty ko. Maya, magsuot ka kasi ng shorts sa loob para hindi nakikita yung underwear mo. Maya, alam ko bago ka sa team. Pero please, ayusin mo, malapit na yung competition. Okay, sige. Hindi naman ako kailangan sungitan. Okay, one more time, girls. After practice, magwa-warm up tayo. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Girls, nahuhuli si Maya. Maya, please, subukan mong sabayan kami, okay? Okay. Okay, girls, ulitin natin. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best!
Maya, nakakalimutan mo ba?
Victory!
Ayusin mo naman. Nag-worry ako sa'yo eh.
Sandali lang. Girls, mag-stretching muna tayo. Naninigas yung mga legs ko. Okay, Maya, tumalon tayo sa fitball. Tapos i-stretch mo yung legs mo para hindi manigas. Girls, hindi ko maintindihan. Ano bang nangyayari dyan kay Maya? Alam niyo, girls, isa lang yung dahilan dyan. It's all about mascot. Siguro nga.
Hindi no, huwag niyong idamay yung relationship namin dito. Magwa-warm up na siya, magiging okay din.
Sana nga, mascot. Girls, nafe-feel ko na nagiging bouncy na yung mga legs ko. <laughs> Maya, sa tingin ko yung puwet mo yung bouncy, hindi yung legs mo. Ano ba?
Maya, humiga ka, tapos mag-stretching ka. Okay ba?
Okay, girls, sasabihin ko na sa inyo lahat, hindi talaga yung stretching or warming up yung problema. Meron akong problema sa bahay. Oh, Maya, nag-away ba kayo ng parents mo? Well, Diana, actually, nag-away kami ng ate ko. Sinumbong niya ako sa parents ko, kaya napagalitan ako. Kaya tuloy hindi ako makapag-practice ng maayos. Sorry.
Maya, pwede mo naman sabihin lahat sa akin eh. Bibigyan kita ng advice.
Ano ka ba? Sister mo yon, magbabati rin kayo. Exactly. Tsaka magbabati rin kayo ng parents mo. Magiging okay lahat. Sa tingin nyo? Okay, mag-apologize na ako sa ate ko tsaka sa parents ko ngayong araw. Magpa-practice na rin ako. Ready na ako. Okay, good. Mag-practice na tayo. Kayang-kaya natin to. Let's go, girls. We are the best! Victory! Ready? 1, 2, 3! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory!
Okay girls, ano bang klaseng contest yan?
Teacher Mike, malapit na yung end of the year. Bakit hindi tayo magpa-contest kung sino yung prettiest couple?
Leila, lahat naman ng couples dito, beautiful. Lahat sila cool.
Teacher Mike, hindi kami nakikipag-argue sa'yo. Hayaan natin yung mga teenagers na bumoto kung sino yung prettiest couple.
Girls, magiging magulo to. Magkakaroon ng showdown. Pwede bang ibang contest na lang?
Teacher Mike, ang cool nga eh. Sa tingin ko kailangan natin gawin tong contest na to. Hinihintay lang namin na umoo ka.
Well, girls, hindi ko alam. Ah, losers, gusto nyo bang sumali sa contest? The most beautiful couple at Bunny School? Oo.
Oo!
Okay, girls, sige na. Payag na ako. Ah, kailan yung contest?
Yay! Ngayon, Teacher Mike.
Oh wow, ngayon na. Hindi ba pwede sa ibang araw na lang?
Bakit pa natin patatagalin? Papiliin na natin yung mga teenagers kung sino yung prettiest couple dito sa school.
Okay, Leila, Yana, mag-ready kayo.
Okay lang yan. At least mag-e-enjoy tayo. Dadayain ba natin yung mga boto? Hindi, Yana. Hindi na ulit tayo gagawa ng masama, okay? Kailangan manalo tayo!
Mananalo tayo.
100%! Hindi. Ang prettiest couple ngayong gabi, kaming dalawa ni Thomas, okay?
Yung mga teenagers yung mamimili kung sino yung prettiest couple.
Julie, hindi ikaw yung magde-decide ngayong gabi!
O Ice, ginagaya mo ba yung itsura ng coolest blonde dito? Nung una, dinye ko yung hair ko. Tapos tong batang to. Tapos ngayon ikaw? Ano bang big deal? Eh gusto ko kulayan yung buhok ko eh. Kaya kinulayan ko.
Bagay na bagay naman sa Ice ko maging blonde eh.
Ano ka ba? Tanggalin mo yung sombrero mo. Gusto ko makita yung bangs mo. Teka, sandali lang. Bakit mukha ba kayo lahat basketball players? Kasi lahat ng basketball players cool. Kaya nga tayo yung coolest dito eh. Ako yung pinaka-astig dito. Kaya nga lahat ginagaya ko eh. Ano? Ikaw nga gumaya sa akin eh.
Hindi aalisin ng Ice ko yung Panama hat niya. Wala siyang ipapakita sa inyo. At ikaw, Sakat, kung mag-show off ka, magpapakulit din si Ice.
Ano bang o-orderin nyo ha? Yung usual, 4 na latte. Ice, wag mo masyadong ginagaya yung look namin ha. Kung hindi, baka maging kalbo ka. <laughs>
Ice pizza! 4 na mojitos, please!
Tsaka carrot juice. Oh, hello girls. Kumusta yung practice nyo ha?
Hello, boys! Okay naman yung practice namin. Okay naman. Oo, maganda yung workout namin. Girls, pinipiro niyo ba ako? Anong maganda? Ang pangit nga eh, kasi lagi akong mali. Naninigas yung mga legs ko. Maya, ano ba? Bakit sinasabi mo pa sa kanila yan?
Nat kasi yan.
Hindi ako madaya. Maya, sinabi ko na sa'yo, magbabati kayo ng parents mo tsaka sister mo. Magiging okay lahat.
Narinig mo, Maya, susuportahan ka ng mga bunnies. Magiging okay lahat. Okay guys, alam nyo ba anong meron ngayon dito sa school? Pipili sila ng the most beautiful couple. Diana, ba't hindi tayo ulit maging couple? Sigurado, tayo mananalo. Timur, huwag ka na nga mag-show off. Ano kasi tinawag ng mami ni Diana sa'yo? Ah, isa ka daw dork. Ano? Oo. Hindi ako naniniwala, no? Seryoso ako, bro. Smiley, huwag mo nga akong pinaglololoko. Seryoso ako. Gusto mo tawagan natin yung mami ni Diana ngayon? Alam mo, wag na. Nagsho-show off ka lang na alam mo yung phone number ng mami ni Diana.
Boys, anong big deal? Anong nangyayari sa school? Very interesting. Ang weird. May na-miss ba tayo?
Anyway, Diana, sigurado tayo yung mananalo sa The Most Beautiful Couple Contest at sigurado yan tayo mananalo. Alam mo, gusto mo laging ikaw yung panalo eh. Malay mo, kaming dalawa ni Nat yung manalo. Easy lang kayo, baka mamaya kami ni Kitty yung manalo. Yung mga teenagers naman magde-decide eh.
Ah, okay. Nag-organize si Yana tsaka Layla.
Oo.
Basketball player, sa tingin ko hindi na kailangang sumali tayo sa contest kasi hindi naman tayo iboboto ng mga teenagers. Alam niyo naman lahat, ayaw tayo dito. Girls, sa tingin ko yan ang gustong mangyari ng mga rats. Gusto nila manalo yung mga losers or frogs na maging prettiest couple.
Kaya, kailangan sumali tayo at kailangan manalo tayo.
Mascot, ready akong sumali sa kahit anong contest basta kasama ka. Narinig niyo yon? Ayaw sumali ng mga bunnies sa contest. Ibig sabihin, malakas yung chance nating manalo. This is it, girls. Oo, Blandy. Pero wala naman tayong boyfriends. Oo nga, nakalimutan ko. Yes! Sa tingin ko meron ditong magiging prettiest couple sa school tonight.
Stella, gagawin ko lahat para manalo tayo.
Soup, gagawin mo ba lahat para manalo?
Wala na akong kailangan gawin. Yung kapugian ko, matatabunan lahat.
Girls, tingnan niyo to. As soon as sinabi natin na hindi tayo sasali, narinig ng mga frogs at feeling nila sila yung mananalo. In short, sa tingin ko kailangan nating sumali. Anong contest yan kung walang bunnies?
Oo, sasali tayo.
Romeo?
Okay, Nat. Go ako.
Okay, great. Boys, kailangan yung pumunta sa dressing room namin. Gusto kong alisin yung mga dark circles niyo. It's time for someone na maglagay ng patches.
Hindi, wag yung patches. Ayoko yun. Ang hapdi sa mata nun eh. Huwag ka mag-alala. Hindi ka naman kasali eh. Hindi mo kailangan ng patches.
Salina, please, ibigay mo sa akin yung jacket mo. Isang araw lang. Hindi ko dudumihan, please. Well, hindi ko binibigay yung mga gamit ko sa iba. Ibigay mo na yung jacket. Binibigay naman niya lahat sa'yo. Kahit breakfast, pinagdadamot mo ba yung jacket mo? Alam nyo, oo. Eh paano kung dumihan niya o kaya sirain niya? Babayaran niya ba ako, ha? Well, wala kaming kinalaman dyan. Salina, huwag ka na nga mag-show off. Second hand mo lang binili tong jacket sa store. As if naman, Salina, binili mo to sa branded boutique. Second hand ko tong binili sa store, pero branded to.
Kev, ba't ganyan ugali ng Zalina mo? Ayaw pahiram yung jacket? Pare, wag na tayo magpa-apekto dyan. Alam mo, hindi ko nga alam bakit naghihiraman ng gamit yung mga babae. Oo, naiintindihan ko. Kaso, gusto isuot ni Loren sa cinema yung jacket. Ano ba meron sa jacket na yun? Ewan ko, may brand daw yun eh. Second hand na bili ni Zalina yun.
Oo na, sige na, ipapahiram ko na. Pero isang dumi lang ah, or maalikabukan lang ah. I promise, Salina, ibabalik ko in one piece. O eto na, isukat mo. Oh no. Bakit? Anong problema? Kainis, masyadong maliit. Ano, Loren? Salina, masyadong masikip sa akin. Ewan ko bakit maliit sa'yo. Pero sa akin, okay naman. Pwede bang ipahiram mo sa akin yung black purse mo? No, no, no. Sige na, please. Ay, in short, walang katapusan to. Hello, guys. Hindi niyo pa ba alam kung anong nangyayari dito sa school?
Ano ba nangyayari dito sa school?
Please. Hindi! Sige na, please. Hindi, ayoko. Ang nangyayari dito sa school, itong friend kong si Salina ang damot. Meron tayong contest ngayong araw dito sa school. Pipili kami ng prettiest couple. Hindi tayo yung pipili. Yung mga teenagers yung pipili. Anong ibig niyong sabihin? Dima? Kev! Okay, sasali kami. Well, that's good. Sabihin niyo sa mga teenagers na iboto kayo, okay? Bye.
Ayos! Zalina, ayoko. Wala namang boboto sa atin. Huwag na tayo sumali. Hindi ko rin naman susuot yung most beautiful couple crown. Ayoko rin sumali. Hindi naman ako nananalo sa mga contest eh.
Nakuha mo yung corona nung dinate mo si Diana, pero ngayon, dinidate mo ko. It's time na makuha mo yung corona kasama ko. Kev, gorgeous couple tayo. Wala ka bang tiwala sa sarili mo?
Zalina, football player ako. Hindi ako glamorous boy para sumali dyan. Tama si Kev.
Ano? E paano naman kami? Guys, sumali na kayo. Iboboto naman namin kayo.
Oo na, sige na. Para sa inyo.
Thank you, boys! Salina, ibibigay mo ba yung bag sa akin? Loren, hindi!
Gaano ba katagal dapat ilagay ito, ha?
Sakat, hanggat maging clear yung itsura mo, okay? Relax.
Okay, hanggang maging clear.
Romeo, ang cute mo dyan sa mga patches. Ang cute. Mukha kang panda bear. So cute.
Anong sabi mo?
Mukha kang panda bear. Sige na, Smiley. Sige na.
Lalaki ko, hindi naman ako babae.
So what? Lahat ng guys naglagay na ng patches. Okay lang, mawawala yung dark circle mo.
Oh no, aray, nalagyan ako sa mata.
Smiley, therapeutic tong slime na to. Don't worry. Mawawala yung mga dark circle mo, okay? Romeo, pwede ko na bang gupitin yung mga kuko mo?
Nat, pumayag ako dito, pero wag yung kuko ko.
Romeo, meron kang mga itim na kuko na kailangan i-file. Sige na.
Kitty, napapaso ako. Nasusunog ako.
Huwag kang OA dyan. Ako nga hindi napapaso eh. Ikaw pa.
Eh baka mamaya allergic ako eh.
Hindi ka pwedeng maging allergic sa patches.
Huwag na nga kayo magreklamo. Hindi nyo ba alam yung mga patches? Ang aarte nyo. Alam nyo ako, araw-araw ako naglalagay ng patches. Kaya pogi ako eh.
Good for you, Timur. Ang cool kapag inaasikaso ng guys yung mga sarili nila. Mascot, suklayan natin yung ulo mo.
Hindi ko talaga maisip na sasali ako sa contest na to.
Mascot, hindi. Ano ginagawa mo? Ang cool mo nga tsaka ang gwapo dyan sa bunny head eh. Boys, I suggest gumamit kayo ng perfume na to. Boys, ang bango-bango nito.
Ayaw! Huwag nyo kami sprayan ng pabango ng babae.
Romeo, anong problema? Unisex tong perfume. Bagay to sa babae tsaka lalaki. Smiley.
Isang splash lang ah.
Smiley, 3 splashes.
Diana, ano ba? Sabi mo tatlo lang. Ba't lima yun?
Smiley, gusto mong manalo, di ba? Kaya makinig ka sa sinasabi ko.
Diana, pabanguhan mo din ako please. Hintayin mo ako. Ako mag-i-spray sa'yo.
Smiley, relax. Nag-ready na tayo para sa contest. Ah, hello George. Alam ko nakakainis ako, pero nandito ako para sa business proposal. Sigurado hindi mo matatanggihan.
Blandy, sinusundan mo ako. Hindi maganda yan. Hindi man lang ako makapaghugas ng kamay.
Please, makinig ka kay Blandy. Kung papayag ka sa offer na to, hindi ka na namin susundan. Oo, promise namin yan.
Okay, sige. Makikinig ako.
Anyway, George, merong contest ngayong araw sa school for the prettiest couple. Gusto ko, sumali tayong dalawa.
Blandy, ano?
George, kung ikaw yung magiging date ko sa contest at mananalo tayo, promise ko, hindi na kita susundan forever.
Sigurado ka hindi mo na ako susundan.
Oo, promise niya.
Girls, hindi ko kayo kinakausap.
George, I promise. Okay guys, dumating ng araw. Ngayong araw, pipiliin natin yung prettiest couple dito sa Bunny School.
Guys, lahat kayo magaganda para kay Teacher Mike. Kung matalo man kayo, huwag kayo malungkot. Ang importante, nag-participate kayo. Let's enjoy!
Every year, padagdag ng padagdag yung mga couples natin dito sa school. Yana, at sino yung magiging the most beautiful couple dito sa school this year?
Okay guys, let's welcome our first couple.
Diana!
And Smiley, guys, please, iboto nyo kami. Zakat!
And Kitty, vote for us!
Romeo!
And Nat, iboto nyo kami! Maya!
And Mascot, vote for us!
Iboto nyo kami! Salina!
And Kev!
Guys, vote for the losers, Julie.
And Thomas! Brovasti!
Gigi! Guys, iboto nyo kami!
Football player Dima and Loren.
Iboto nyo kami, guys. Ice.
And Pizza.
Blandy and George. Ha? Ano? Meron tayong bagong couple? Oo, si Blandy and George, the most beautiful couple dito sa school. Iboto nyo kami.
Guys, please.
Guys, iboto nyo kami. Sophie.
And Zoop.
Stella.
Zack.
Yana, wala to sa plano natin. At kailan pa naging couple si Blandy tsaka George? Okay guys, remember, maraming beses na nanalo yung mga bunnies. At meron pang ilan dito ang hindi pa nananalo sa contest na to. That's it, Smiley. Hindi na fair tong botohan na to. Nagpaparinig na sila na wag tayong iboto.
Eh para saan ko pa kinabit yung mga patches sa mukha ko, ha?
Okay lang yan, tumayo lang tayo dito. Alam naman natin na tayo yung number 1 couple. Kayo yung couple number 1, kami yung couple number 2. At kami ni Romeo yung couple number 3. Cool couple din kami. Actually, cool tayong mga bunnies. Okay guys, umpisahan na natin yung botohan. Let's do this.
Guys, tandaan nyo, it's not about winning, it's about participating, okay?
Kev, Salina, kayo yung iboboto ko. Huh? Thank you. Okay, losers, kayo yung iboboto ko. Thank you, Layla. Bravasti, Gigi, Karina, kayo yung iboboto ko. Bunnies, Loren, Dima, Zach, Stella, Sue. Please, please, iboto nyo kami. Gusto ko talagang manalo. Ice.
Oh, please, iboto nyo kami para tigilan na ako nito.
Pizza. Timur. Bunnies girls, alam ko walang mananalo sa atin kasi walang boboto sa atin. Pero okay lang yon kapag natalo tayo, itaas lang natin yung mga noo natin. Tayo pa rin yung pinaka-cool. Malakas tayo dito sa Bunny School. Oo, Diana, we support you. Okay guys, nandito na lahat yung mga boto. At ngayon, bibilangin na natin. Okay, mag-start na tayo. Julie and Thomas. Blondie and George. Our new couple.
Julie
And Thomas. Blondie and George. Mascot and Maya. Blondie and George. Mascot and Maya. Pizza and Ice.
Nice, may 2 votes na tayo.
Mascot, meron talagang bumoto sa atin. George, lumalaki yung chance natin.
Oo nga, ang saya-saya ko.
Blondie and George. Kev and Zalina. Mascot and Maya. Blondie and George.
May 3 boto na si Mascot.
Mascot and Maya. Again. Stella and Zach. Kitty and Zakat. Kitty and Zakat. Loren and Dima. Kev and Zalina. Romeo and Nat. Diana and Smiley. Romeo and Nat.
Okay girls, nabilang nyo na ba yung mga boto, ha?
Yes, Teacher Mike. Maya and Mascot, Blondie and George. Meron silang 5 votes each.
Okay guys, makinig kayo. Ang nangungunang couples, si Blondie and George, tsaka si Mascot and Maya.
Pero guys, hindi pa kami bumoboto. Yana, alam mo against ako sa mga bunnies. Kaya iboboto natin yung odd couple. Ako rin. So, iboboto namin si Blondie and George! Oh, I see. Gusto ko pa naman manalo si Mascot tsaka Maya. Pero sa tingin ko, wala talaga silang chance. Teacher Mike, sinong binoto mo, ha?
Si Mascot tsaka Maya.
Thank you, Teacher Mike, pero hindi naman nakatulong. Iimbestigahan ko talaga mamaya kung talagang couple si Blondie tsaka George.
Tsaka kung talagang panalo sila.
Oh well, congratulations sa bago nating high school couple. Thank you, thank you. Ah! Thank you guys, thank you guys.
Thank you guys. Thank you.
<laughs>
Okay lang yan, Diana. Huwag ka na malungkot.
Hindi, Smiley, okay lang. Hindi ako malungkot. Blondie, George, congratulations. Sana hindi kayo fake couple. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Bye!